Hello mga kalodi, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ang videong ito, uh, ginawa ko para dun sa mga baguhan pa lang pumasok bilang isang content creator. Katulad ko, baguhan pa rin, pero may natutunan na rin ako. Ang video ito ay ituro ko kung paano gumamit ng mga music na hindi makapiright. Siguro naman marami sa atin gumagamit ng mga music na nando na, naka-ready na sa pag mag-upload ka ng Reels, diba? Kaya ituturo ko sa inyo kung paano ko or saan kunin yung mga recommendable na mga music ni Meta na hindi copyright. Kaya ito, panoorin niyo yung video ko at sana makatulong ito sa mga baguhan katulad ko. Let's go! So mag-open tayo ng kahit anong browser. Ang sa akin ginamit ko ay Chrome. I-type lang ang Facebook Creator Studio and then i-click. Then i-click yung Creator Studio Facebook. And then sa bandang ibaba, scroll down, i-click mo yung All Tools. Ayan, sa right side, i-click mo yung Sound Collection. Ayan. At yun, makikita mo na yung mga music. At may nakalagay doon sa taas na you can still add sound collection audio to, audio to your content and use it for free across all Meta products. Ayan, nakikita niyo sa taas. Yung sound effects, makikita niyo yan, lahat ng yan ay free. Pwede niyo gamitin yung mga sound effects. Yan o, yung mga tugtog na yan, yung mga effects na yan. Ay, ray, ba't ganyan? Tatlong beses pa. Nako. <laughs> Yan, di ba? Mga sound effects yan. Kaya dito sa tracks, lahat ng mga nakikita niyong mga tracks dyan sa ibaba, music, free yan. Hindi yan copyright. No copyright music yan. Recommendable yan ni ano, Meta. At kung paano naman i-download, i-click niyo lang yung arrow, yung arrow down, i-click mo lang yan. At makikita nyo sa itaas yung file downloaded. I-open nyo lang yan para makita nyo kung saan naka-save yung download nyo.
Pwede ka rin pumili dyan ng gusto mong genre. May Asian music dyan, iba't, iba't ibang music dyan. At saka may moods yan. Kung angry ba, ikaw na ang gusto, kung chill. At saka may duration kung gaano kahaba yung music na gusto mo. Yan. At may tempos na slow, medium. O diba, madali lang mga lodi. Sana nasundan niyo yung tutorial ko para magamit nyo rin sa pag-upload ng mga video niyo. Pero may isa dito eh. Nagtatanong, nangingialam pa. Sabi niya, ba't nilagay, nilagay pa daw ni Meta yung mga music na yan na magkaroon lang naman pala ng copyright? Oo nga naman, may point ka rin. Totoo nga, ba't nilagay pa yan? Pero base sa narinig ko, <laughs> minsan kasi marites tong loading niyo eh. At nakikita ko rin sa ibang mga tutorial, sabi nila, uh, yung palang mga music na nilagay ni Meta dyan sa mga reels na yan, eh, nakakontrata pala yan mga lodi. Nakakontrata yan kay Meta. Kung nagkataon, yung music na yan ay ginamit mo sa pag-upload ng video reels mo at nag-viral ito at nagkataon naman na nag-expire yung kontrata niya kay Meta, doon pa papasok ang, ang copyright music mo na yan. Kasi end na yung contract eh. Diba? Kaya sayang kung nagkataon na, na mag-viral yung video mo at saka, saka pa nagka-copyright. Sayang yung video mo kay, kasi kailangan mong i-delete yan. Eh, paano kung marami ka ng views doon? Napagkitaan mo na yun. Diba? Sayang. Sana nakatulong ako sa inyo, lalo na sa mga baguhan, at uh, makuha niyo to ng ideya yung video ko. Bago ko tapusin to, sana naman i-follow niyo ako ha. Salamat. See you in my next video. Thank you. Mwah, mwah, mwah.